Champion versus champion. Si A J Manas, Pinoy Junior Champion, versus ang World Champion ng Singapore na si Aloysius Yapp. nine balls race to ten. Sa rack na ito, makikita pang all ang score ng dalawa, all three. Napakahusay ng tumbok nito si A J Manas. Kung naalala niyo, minsan na yan yung nakaharap si Efren Bata at minsan niya na ang tinalo sa isang competition. Yun na nga, at unti-unti nang inuubos ni A J ang bola. Pasok ang siyete. Last ball. At ito na nga mga ka-Efren, pagdating dito sa rack twelve. Makikita ang iniwan na ni A J Manas itong si Yapp. eight three ang score. Lamang ang Pinoy. A J Manas tumira ng kombinasyon, pasok. Nakakabilib talaga ang tira ng batang to. Relax na relax lang, talagang kahit long shot. Sigurado, sigurado mga tira. Ito na naman, inuubos na naman yung mga bola na to. Last ball. Ubos na naman ang bola, nine three ang score, lamang ang Pinoy. At pagdating nga ng rack fourteen, si Aloysius Yapp ang nakasungkit ng rack na ito. nine four ang score. Rack fifteen, si Yapp ang sumargo. Ngunit walang pumasok. Kaya si A J Manas ang tumira. Mukhang hindi na makakatira ang kalaban nito. Sa ganda ng tirang pinapakita ni A J Manas. Dito sumablay si A J Manas sa singko nung nabitin yung singko sa butas.
Pagkakataon na sana ni Yapp ang rack na to. Kaso mukhang mahina yung prepare niya. Kaya nag-blessing na lang siya para tamaan ng bola. Kaya si A J na nagpatuloy ng tira. A J Manas, inuubos na ang bola. Ocho ang tira. Pasok. Last ball nasa last rack na ito. Tapos na po ang laban. Si A J po ang nagwagi sa larong ito. Thank you for watching.